Good morning mga kanegrang ina. Ito na naman tayo sa Family Dizon. Ayan, si Konsehala. 'Di ba? Maaga tayo kasi may ano eh, may paalmusal. <laughs> May paalmusal. Kaya ako'y nagaan talaga. Siyempre maglalakad tayo eh. So ayun si Ate Ineng. So ito ay kay Mr. Olan Retiro. Support natin yan. Independent, diba? Tropa din to. So ayun si Ate Ineng, ang nanay ni Olan Retiro. Ayan, support-support tayo dahil lahat tayo ay magkakakampi. Wala magkakalaban dito sa Negrang Ina Squad. So ayan ang mga kabataan, tinatawanan ako, oh. Tago-tago. Ah, naniningkit ang mata. So ayan si Ninay, galing sa graveyard. At ang aking mare, ay nagbubungkal na ng kaldero. Ayun. So see you later guys sa aming campaign. Thank you. Hi mga kanegrang ina. Ayan. <laughs> Nangangampanya na ulit kami kasama si Consi sa likod. So ayan. Actually, it's pang third day na talaga. Dahil wala ako kahapon. Ngayon ulit dahil Sabado dahil day off si Negrang Ina.
May vlog.
Yes! Ayan, shout out, shout out sa lahat ng mga Tagalog Baños San Antonio.
Yes!
So, see you later!
Tayo bababa.
And ayan na nga po mga kanegrang ina, kami ay naglalakbay na papunta sa aming ruta today sa kabilang Riles for campaign kay Konsehal Diomedes Dizon and Kapitan Rayleigh Palis. See ya! So, ayun na nga po mga kanegrang ina si Cholo. Parang ang lalim-lalim ng iniisip. Diba? Ano kayo iniisip niya? <laughs> Kumain na ba? O ano? Hindi yata nakakain ng adobo <laughs> ngayong araw na to. So, ayan. Ano po yan? Available pa yan. Single and ready to mingle. Si Cholo. <laughs> <laughs> Sabi ko, single and ready to mingle. So ayan po si Consi, kasama namin. At ayan si Kuya magtotrolley, nangihingi pa ng isa ng more papel. So ayan Kuya, kaway-kaway sa Negrang Ina vlog. Good morning sa inyong lahat. Smile! Smile tayo. No? O, ayan. So mamaya na ulit, tinintay namin si Kapitan dito. Dito kami mag-meet up sa aming tagpuan.
At ayan na nga po tayo, nag-uumpisa ng ating mahal na kapitan na mag-bye-bye para mangampanya kasama si Konsehal Diomedes Dizon. Siyempre, no, nangangatok tayo. At ayan ang ating mga gang. So ayan, papaalam kami if pwede kaming magkabit ng tarpaulin. Thank you so much sa mga pumayag na magpakabit ng tarpaulin ng ating mga mahal na kagawad at kapitan.
Good morning po! Ay. So ayan na nga mga kanegrang ina, patuloy kami nangangampanya dito sa anong ano to be? Purok? Sa Purok Tres. Ayan po. So talaga naman buti nakikisama ang panahon. Si Ninay, ayan. And then si Thea. O, diba? So medyo busy tayo ngayon. At ayan si Kapitan Caprelli Palis. Diba? Patuloy kami nangangampanya. We still have 7 days to go to do this. O, diba? Mga kanegrang ina. So see you later.
Ayan mga kabataan, kabataan sa Riles. Say hi! Nahiya sila, oh, oh, diba? Mga bata naglalaro kasi Sabado ngayon walang pasok. Kaya naman kami ay, sila ay naglalaro sa Riles. Ingat kayo, baka may dumang train.
Ipit kayo, ha?
So ayun mga kanegrang ina, si Journal ngayon ay medyo humiwalay sa amin. At ayan, supportahan natin si, ito, alinsunurin Retiro, si Ola ng aming tropa, di ba? Support, support tayo. So we are all brother and sister.
Ay, vlog mo si Ola.
So ayan, si Journal.
May kasama kami vlogger!
Ayan. So mga kanegrang ina, ito po ang aming tropa. Ayan, hello. Ate, please subscribe Negrang Ina. Ayan, so si Olan, supportahan natin. Kasama din natin siya. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong mga boto in advance. So ayan, let's go. Smile! Oh, ayan. Tayo still sa Purok Tres at tayo nangangampanya. Ayan, at tayo magkakabit na magkakabit ng mga tarpaulin. So, abangan nyo yan. Thank you so much, guys. Please don't forget to click subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Later!
Ayan, at dito po mga kanegrang ina ay iiwan ko muna si Consi at si Kapitan dahil ako po ay may babalikan na lingid sa kanilang kaalaman na pumukaw sa aking atensyon.
Ayan si Ate Alet po, and then ang anak niyang PWD. She's 13 years old and her name po, Angela.
Tara na! At ito na nga po mga kanegrang ina ang dahilan ng aking pagbalik sa aming dinaanan na pangangampanya, si Angela.
So ayan po, good morning again. Still nangangampanya pa rin po kami. And then nadaanan po namin nila Kape ni Consi. Si Angela, siya po ay isang PWD and since birth po, ito po ang kanyang concern. Wow, thank you so much. So guys, kasi po si Angela po ay talagang they are really, really struggling, and then ang kailangan po ni Angela ay pang Diaper. Yan. So, tulungan natin si Angela.
Vitamins.
Babalikan natin siya dito sa Purok 3 para naman matulungan ang batang ito. And napakaganda naman talaga.
Purok sais po. Purok sais.
Purok 6, sorry po, Purok 6. So, babalikan natin si Angela ngayon ay tuloy tayo ng pangangampanya. Huwag kayong mag-alala. So, mga kanegrang ina, alam nyo na, ha? Di ba, ito na yung pinapangarap ko before na gawin. So, talagang kusang lumalapit na ituloy natin ang ating pag-charity. So, let's help Angela and abangan nyo ang pagbabalik natin dito sa kanilang bahay.
Ay, bless muna, bless.
Bye, Angela! Bless!
Bless muna.
Bye!
Bye-bye. <laughs>
So, ayan na nga po, nakita natin si Angela. So, Ate Alet, ano po nangyari kay Angela?
Since birth po siya na ganun.
Ano po yung talagang findings?
Weak bones po yung dito niya. Parang ito po kasi ano siya eh, yung maiksi.
Ah, ayun, medyo maiksi yung sa legs ni Angela, kaya ganun po siya. Pero, ayan talaga ate, hindi kami nagpa-promise, pero ito'y parang medyo ano na po, talaga namang nakaka-touch ng puso yung kalagay ni Angela. And si ate ay nagtitinda ng mga fishball, kwek-kwek, para po makasurvive sa buhay. And then makatulong kay Angela. So ayan po guys, babalikan natin si ate. Bye!
Po tayo ngayon ng
What's up mga kanegrang ina? Nandito po tayo ngayon sa ano?
I-try niyo po yung bago namin sabon, mango
<laughs>
Ay, red. Ay, red. Ano, John?
So ayan na nga kanegrang ina, malapit na kami matapos sa aming pangangampanya sa half day. So padaanin muna natin si Kuya Pogi. Yan, ito ang ating mga Negrang Ina Squad. O, di ba palaki ng palaki Negrang Ina Squad dito sa Purok 3. So ayan.
Maraming maraming salamat ate sa inyong pagsuporta. Taga saan po kayo? Dito. <laughs> Hindi, malay mo kasi kanina may Bicol. Oh, Bicolano Oragon. Ako man, Bicola naman. Si Mama Sorsogon. Ang daddy ko ay Black American.
Oh, yung katabi mo, bungol.
<laughs> Ayan si ate, suportahan natin ang ating kapitan at ang ating kagawad, Diomedes Dizon. Ayan ang mga faces ng mga taga Purok Tres. Babalikan natin to, guys. So ayan na mga kanegrang ina, natapos na aming morning session sa pag-campaign. So ayan, mga ngiting wagi na kami kasi kakain na sa bahay nila Consi, di ba? So ayan si Bea, ayan si Consi, di ba? Oh, medyo ang haba ng araw namin ngayon. Oh. See you later sa kainan. Happy tummy!
At mga kanegrang ina, dito na tayo sa exciting part, ang kainan sa bahay ni Consi, di ba? Mahaba-habang oras din tayo naglakad sa pangangampanya natin. So ngayon ay medyo tumutunog-tunog na ang ating tiyan at tayo ay gutom na. At naman talaga matitikman na naman natin ang napakasarap na luto ni Konsehala Thelma Dizon sa kanyang bahay, di ba? Let's go, ayan na, kainan na tayo.
Sir, sabihin mo, see you later. <laughs>